Pagkatapos sumakay ng bus patungo ng Batangas, ako ay nagsagawa ng bus spotting malapit sa Batangas Grand Terminal. Aalamin natin kung ano-ano ang mga bus na dumaraan doon. Ito ang ikalawang bahagi ng ikalabing walong kabanata ng pampublikong transportasyon.
Sa susunod na bahagi, ako ay sumakay ng bus pabalik ng Kalakhang, Maynila sakay ng, well, Alps the Bus muli.